Araw nga ng Miyerkules ngayon at may pasok nga tayo sa trabaho. Ito nga pala si Rom, six years na nga tayo dito sa United Arab Emirates. Dito nga tayo nagtatrabaho sa isang home care. Pangatlong kumpanya ko na nga to dito. At dito nga lang tayo nakatira sa accommodation. Kung ikukumpara nga natin to doon sa dati nating mga accommodation, mas maluwag nga to. Dati nga grabe yung naranasan ko sa ibang accommodation. Halo-halo nga kami sa isang room. Nung mga time na yun, may mga kasama nga tayong ibang lahi. Kaya maswerte na lang talaga tayo na napunta tayo dito. Sa mga oras na nga yan, kakatapos nga lang natin maligo at nakapagbihis na nga rin tayo. Bago nga tayo pumasok sa trabaho, magkakape nga muna tayo. Kung mapapansin nyo nga, lahat nga ng mga gamit ko nandito lahat sa kwarto ko. Hindi nga tayo naglalagay doon sa kusina natin dahil nga minsan may mga alaga doon. Pag kumakain nga tayo, dito nga tayo nakikigamit ng lamesa dito sa kabilang room. Dito nga namin nilagay yung lamesa sa kabilang room dahil nga mas maluwag dito para hindi na kami pupunta doon sa kusina. Ito nga yung breakfast ko ngayon. Meron nga tayo ditong brown bread. Lalagyan nga lang natin to ng peanut butter. Ito na nga yung kinakain natin tuwing umaga. Mag-diet muna tayo. At meron nga din pala tayo ditong apat na nilagang itlog. Ito nga yung kinakain natin tuwing umaga pag hindi tayo nagra-rice. Sa mga oras na ngayon, nakalabas na nga tayo ng accommodation natin at papunta na nga tayo ngayon sa mga clinic para kumuha ng mga supply at saka mga gamot ng patient. Kasama nga natin ngayon si Saddam, siya ngayon taga-maneho natin ngayon. Assalamualaikum.
Waalaikum salam. Have a good day, sir.
May gusto nga pala akong i-share sa inyo ngayon. Kung mapapansin nyo nga, may kasama na nga tayong driver ngayon pag pumupunta tayo ng mga clinic para kumuha ng mga supply at saka mga gamot ng patient. Hindi ko na nga itinuloy yung pagiging driver dito sa company namin. Hindi nga natin kayang pagsabayin yung pagiging patient coordinator at pagiging driver dito sa company natin. Hindi nga kaya ng katawan natin. Na-realize nga natin, aanin natin yung dagdag na sahod kung yung katawan natin babagsak naman. Kaya nag-send nga tayo agad ng email sa office na hindi na nga natin itutuloy yung pagiging driver. Kaya sa araw na ito may kasama na nga tayo dito. Hindi na nga tayo magdadrive papuntang mga clinic. Ang bilis nga ng aksyon ng office, binigyan agad tayo ng driver. Pagtsatsagaan na nga lang natin yung maliit na sahod natin bilang patient coordinator. Aanhin natin yung medyo malaking sahod kung hindi naman kaya ng katawan natin. Yung pera dyan lang yan. Pero kung magkasakit tayo, mas lalo tayong mahihirapan. Kahit medyo mataas yung offer na binigay nila sa akin, hindi naman ako nagsisisi na i-give up ko yung pagiging driver. Mas importante nga yung kalusugan natin dito. Lalo na't wala tayong mga kamag-anak, nag-iisa lang tayo dito sa abroad. Sa mga oras na nga yan, kakatapos nga lang namin ihatid yung mga supply dito sa Mirfa sa bahay ng mga patient.
Nung pabalik na nga tayo, niyaya ko nga yung company driver na dumaan muna kami dito sa Mirfa Beach. Nakiusap nga lang ako sa company driver natin na videohan ako para may pamblog nga tayo. At may nadaanan nga kami dito, dalawang tao namimilwit ng isda. Ang ganda pala ng beach dito sa Mirfa. Maganda nga to puntahan dito sa Mirfa, lalo na ngayon malapit na yung taglamig. Hanggang dito nga lang muna yung vlog natin. Kailangan na nga natin bumalik ng Madinat Zayed. May mga kukunin pa nga tayo mga gamot at saka mga supply ng mga patient. Pag umabot ka nga pala sa vlog na to, baka pwedeng pa-follow naman.